Pag-usapan natin ang bullying sa Pilipinas, specifically sa mga eskwelahan. Rant of the Week ko to, part four, pag-usapan natin. Ako lang ba yung nakapansin, pero sobrang dami ng mga balita ngayon tungkol sa mga kamag-anak na gumaganti doon sa mga nambubuli sa mga kamag-anak nila. Para sa akin, itong mga balitang to, dapat pinapakita to sa mga schools tuwing umaga eh, para nakikita ng mga nambubuli <laughs> yung pwedeng mangyari sa kanila kung mambubuli sila. Nakakatawa na nakakatakot kasi yung mga bullying, maraming pwedeng mangyari dahil dito eh. Unang-una, pwedeng gumanti nga yung mga kamag-anak, pwedeng gumanti yung nabully, pwedeng manakit pa yung nambubuli, or worse, pwedeng maapektuhan yung mentalidad ng isang taong na binubuli nga. For sure nga, imposible kang makahanap ng school sa Pilipinas na walang bully or nabully eh. Survey tayo ngayon, ikaw ba? Wala ka bang kilala sa school nyo na nabully or nambubuli? Mamatay! <laughs> Ang nakakalungkot at nakakagalit pa nga dito, even though talamak na nga yung bullying sa mga schools sa Pilipinas, yung mga schools naman dito, hindi naman sila sa gumagawa ng enough na actions para mapigilan at maiwasan to. Yung ibang schools, ang solusyon, pag-uusapin sa may office, kasama yung mga magulang, pero in the end, yung bully, low-key pa rin niyang bubulihin yung binubuli niya kapag wala na yung mga magulang tsaka mga teachers. For sure, pagkatapos nilang mag-usap doon sa may office, kapag uwian na, may main event na doon sa kabilang kanto. <laughs> Yung ibang schools, kinikick out nila yung nambubuli, pero ang problema dito, hindi ata sila nagpapasa ng mga records ng mga ganito sa ibang schools. So anong nangyayari? Yung bully, lilipat lang siya ng ibang school, so doon naman siya mambubuli. O di ba? Wala din. <laughs> Para lang siyang nag-world tour ng bullying eh. <laughs> For me, there should be a law na dapat may certain na parusa para doon sa mga batang guilty talaga ng pambubuli. Papanood ko kasi sa mga balita yung mga magulang or kapatid na gumaganti doon sa mga anak or kapatid nga nilang binubuli, and medyo fifty-fifty ako dito eh. fifty na uma-agree ako kasi kung kamag-anak ko or anak ko pa nga yung binubuli, syempre gaganti ako, di ba? Lalo na kung yung anak ko naman yung mabait. Syempre, pagganti mo, may limits pa din yon kasi at the end of the day, mga bata pa rin yun eh. Nakakagalit pa dito kadalasan kung sino pa yung mga magulang ng bully, siya pa yung mayabang. <laughs> May pinagmanahan eh, no? Isipin mo yun ha, masama na nga yung anak mo, tapos kukonsintihin mo pa siya sa pagiging masama niya, imbes na turuan mo na maging accountable or mabuting tao, on which sobrang mali nun. Ito yung words to live by ko eh, regardless kung kamag-anak mo man or hindi, always stick to what's right, and kung mali yung kamag-anak mo, then kailangan niyang magets na mali nga yung ginagawa niya. Sa balita, sasabihin ng mga magulang ng mga masasamang bata, mabait kang anak ko eh, kilalang kilala ko yan eh. Aminin man natin sa hindi, tayong mga anak, alam naman nating marami tayong tinatago sa mga magulang natin at hindi naman na tayo kilalang kilala sa buong-buong tayo. Kumbaga as magulang, dapat alam mo din yun kasi dumaan ka din sa pagiging anak eh. <laughs> Dapat magets ng mga magulang na natural anak mo yan eh. Ikaw yung boss niyan, kaya natural lang na mabait yan sa harapan mo. Sinong batang bully yung proud na proud sa magulang niyang bully siya? Parang wala naman, di ba? Kaya for me, dapat maparusahan talaga na mas maayos na may epekto, and I don't know exactly kung ano yun eh. Kasi kung suspension lang or ililipat lang ng school, parang wala lang din eh. Alam mo yung mga pulis na gumawa ng katiwalian tapos ililipat lang ng station, Parang wala din. Hindi mo dapat ilipat. Dapat tanggalin mo sa posisyon kasi most likely, uulitin niya lang din yung ginawa niya. I know some people would say na sobra-sobrang parusahan nga yung isang bata kasi nga bata pa sila, pero kasi yung epekto ng pambubuli sa isang bata, kadalasan, nadadala nga nila yan hanggang sa pagtanda. Gamitin natin yung same argument ng mga bata pa nga yun ng bubuli. Yung mga binubuli nila, bata pa rin yan eh. Alam mo yun? <laughs> So alam mo yun, same age lang naman sila. Parehas lang silang mga bata pa lang tsaka nabubuo pa lang yung utak eh. Pero ang masama dito, yung mga nabully, yung mga traumas and takot, nadadala nga nila sa pagtanda nila. That's why I think there should be a proper law or parusa para sa mga estudyanteng talagang nambubuli. Kasi alam mo yon, kung hahayaan mo lang yung isang batang mambubuli ng mambubuli, tapos hindi mo paparusahan, hindi nila magigets yung consequences ng actions nila eh. Sasabihin ng iba dyan, hindi, magbabago ba yung bully? Pagtanda, babait din yan. Eh ano ngayon? Paano kung hindi? Tsaka kahit magbago man yung bully na estudyante, there's a chance na yung binuli niya, yung takot nakatatak na sa utak nito hanggang pagtanda eh. Kunwari, ikaw, bully ka, tapos nagbago ka pagtanda. Are you sure na yung binuli mo, nakarecover siya sa pambubuli mo? Sure ka bang hindi naapektuhan yung mental health niya sa ginawa mo nung kabataan nyo? Hindi naman, di ba? And ang worst pa dito, hindi mo nga masasabi at ang pwede mo nga lang gawin para maiwasan nga itong mangyari, huwag ka na lang mambuli. I know sinasabi ng iba na hindi, okay lang yung pambubuli para tumigas yung estudyante kasi marami kang matututunan dyan. Kung marami kang natutunan, how sure are you na matututunan din niya ng iba? Oo, nakakalakas siya ng loob, pero iba-iba tayo ng way ng pag-cope sa may bullying eh. Why do we have to choose na masaktan yung isang tao para lang tumatag siya? That's a very huge risk that you are taking and allowing, and walang kasiguraduhan yan. And worse, wala nang bawian yan. Hindi ka naman pwedeng mag-ala Benjamin Button, babalik ka sa kabataan mo. <laughs> Isipin mo ha, paano kung hindi tumigas yung estudyante but instead, madamage ng sobra yung utak niya? Ano na? Bale sana kung may lifetime agreement na kapag kinailangan ng therapy, magbabayad yung magulang nung nambuli eh. Pero wala namang ganun eh. Kadalasan pa nga wala pang pera eh. <laughs> So ayun, I'm not sure kung anong pwedeng gawin para mabawasan yung mga pambubuli sa mga school sa Pilipinas. Pero sana yung mga magulang, bantayan nyo ng maigi and maging accountable kayo sa mga anak nyo. Kasi kadalasan, sa inyo naman nagsisimula yan eh. Kayo naman yung madalas kasama niyan. Sana bantayan nila yung mga anak nila and pagkatiwalaan nila, pero sana wag na naman to the point na nagbubulag-bulagan na kayo na kahit masama yung anak nyo, sinusuportahan nyo pa rin. Personally, hindi naman fully kasalanan ng mga magulang din eh. Para lang sa akin, I think may mga bata lang talagang masasama lang talaga. Nakaka-apekto man yung guardians and everything, pero at the end of the day, wala talagang kasiguraduhan kung paano lalabas yung isang tao eh. So alam mo yon, kung ikaw estudyante ka, magpakabait ka na lang, huwag ka na mambully. Kasi alam mo yun, konyatang ka eh. <laughs>